For today's video mga kaderjer, ay tuturuan ko kayo kung paano magprito ng itlog na walang gamit na mantika. Ito mga kajerjer ay gamitan lang natin na siya ng dahon. Ito mga kajerjer yung kawali, sinalang na natin yung kawali. Tapos ano natin siya ng dahon. Ayun mga kajerjer, lagyan natin siya ng dahon ng saging. Yan natin siya ilagay yung ano, yung sunny side up tayo ng itlog na walang gamit na mantika. Pagkatapos yan mga kajerjer ay bubuksan natin yung kalan. So, wait lang mga kajerjer, bubuksan natin. Ano lang natin siya ng apoy mga kajerjer na mahina lang. Mga kajerjer, mahina lang yung apoy niya para di mabigla yung itlog sa kanyang dahon. Ayan mga kajerjer, eh. Pakita ko sa inyo walang gamit na mantika. Ayan, ayan, tuyong tuyo yan. Tapos tinanggal ko lang yung dahon, tapos nga ibabalik natin. Ayan. Tapos ayusin natin mga kajerjer para maging flat siya. Tapos saka natin ilagay yung itlog. Mag-sunny side up tayo na walang gamit na mantika. Mas dyan yung mga kajerjer, maganda to siya kasi hindi tayo gumagamit ng mantika, kundi dahon lang para makaprito tayo ng itlog. Ay mga kajerjer, ilagay na natin yung itlog. Ay mga kajerjer, dandahan lang yan siya maluto. Ayan. Ilagay natin yung itlog. Hinalang natin yung apoy. Tapos, ayan mga kajerjer, mas lalo mga kajerjer, maluto yung itlog, wala na, walang mantika. Tapos, lagyan natin siya ng konting asin. Ayan mga kajerjer, lagyan natin siya ng konting asin. Sunny side up to mga kajerjer. Lulutuin natin siya na walang gamit na mantika. Tapos, gamitan lang natin siya ng takip mga kajerjer. Ayan mga kajerjer, paluto na siya.
Sunny side up yan ka-Jerjer na walang gamit na mantika. Tapos takpan natin. Wait lang mga Jerjer. Ayan mga Jerjer, malapit nang maluto. Ayan. Kita mga Jerjer, tatakpan natin siya ng sa taas para sakto siya. Pakita ko sa inyo mga Jerjer kung paano magluto ng sunny side up na walang gamit na mantika. Ganyan mga Jerjer. Ay, may apoy yan ka-Jerjer. Pakita ko sa inyo apoy niya. Ayan o. May apoy siya sa lalim. Tapos yan. Ano lang yung mga ka-Jerjer, hinaan nyo lang yung apoy para siya unti-unting maluto. Maganda ito mga ka-Jerjer kasi wala siyang gamit na mantika. Kasi kung gagamitin ng mantika eh, oily na naman yung itlog natin. Ito naman. Itong ginaluto namin ay less oil to. Healthy ito mga ka-Jerjer kasi walang mantika. Ayan, diba? Malapit nang maluto. Wait lang natin mga ka-Jerjer. Ayan mga ka-Jerjer, malapit na siya. Makikita mo na yung puti niya. Ayan. Unti-unti na siyang maluto gamit ang dahon. Kailangan lang siyang takpan saka yung apoy. Konti lang yung apoy niya, ano lang siya. Low heat lang para hindi siya masunog ang dahon. Ay na, mapaluto na siya mga ka-Jerjer. Ganito magluto mga ka-Jerjer ng walang mantika. Walang gamit ng mantika. Kung gusto nyong mag sunny side up. Ay napaluto na. Malapit na maluto mga ka-Jerjer. Bubuksan na natin ito. Ayan na mga ka-Jerjer, paluto na. Wala siyang gamit na mantika. Ayan na. Pakita ko sa inyo ka-Jerjer pag maluto na siya. Ganito lang mga kasimple kung paano siya magluto na hindi gumagamit ng mantika kung itlog. Ayan na mga ka-Jerjer.
Ayan na, paluto na. Ayan na mga ka-Jerjer, luto na siya mga ka-Jerjer. Ayan na, luto na yung ating sunny side up na itlog na walang gamit na mantika. Patay na natin yung burner mga ka-Jerjer. Ayan o. Diba mga ka-Jerjer? Wala siyang gamit na mantika o. Diba? Healthy ito mga ka-Jerjer kasi di ka gumagamit ng oil. Ito na siya. Diba? Ayun na mga ka-Jerjer. At saka saglit lang siyang tanggalin. Ayan. Kahit ano mo lang sa gilid niya, matatanggal na siya. Ayan na mga ka-Jerjer. Ayan. Kung may natutunan kayo sa aking video mga ka-Jerjer, ay huwag niyo kalimutang mag-subscribe. At pindutin mo na rin yung bell button para updated kayo sa aking mga upload. At saka mga ka-Jerjer, kung nagustuhan niyo, huwag niyo kalimutang mag-comment mga ka-Jerjer sa ating comment section. Salamat.